Hey guys, welcome back to my channel. So for today's video, mag-ride tayo papunta ng Butas Butas Beach sa Mauban, Quezon, ano. Medyo bilis-bilis na natin ng konti kasi anong oras na? Nag-aantay yung kasama natin dun sa Nagcarlan, ano, sa municipal Nagcarlan. So, yung mga paps, bakbak na tayo kasi tinanghali na tayo. Ang usapan namin is 4:30. Ang tiko po sa nagdutihan ko, no? Eh, anong oras na? Mag-alas 6 na ata. Nandito pala ako sa highway. Ganda ng view, oh. Oh. Wow! Amazing! Ganda ng bundok. Parang ito tayo papunta kami din ni Jesus. Mga par, nandito na kami sa Mauban, Quezon, ano. So kita na namin yung dagat. Hanap sana kami ng makainan. Wala kaming makita. So try namin mamaya sa unahan kung makabili kami na ano, pagkain. Kasi wala pa kaming almusal. Kita nyo na ba yan? Ayan, oh. Oh, ewan ko kung kita sa camera. Ayan yung dagat. Malapit na kami mga par sa Butas Butas Beach. So konting tiis na lang, 30 minutes na lang, nandun na kami. Ang oras ngayon mga alas 9 na ng umaga. Kumbaga natagalan kami dun sa checkpoint dahil hindi kami pinapasok, no. So yun, katagal-tagalan, nakiusap na lang kami. So pinagbigyan na lang kami, ano. So medyo malayo pa yung babiyahe namin, siguro mga 15 minutes pa. Pero malapit naman na yon.
Yo! Landslide. May landslide pala dito mga paps. Oh, laki oh. Delikado pala ito mga par pagka umulan. So malapit-lapit na kami dito mga par oh. Okay. Kita nyo naman yung view, yung dagat. Layo pa ata. Layo pa ata. Ito na yung rough road, no? So ibig sabihin malapit na kami. Ay, hindi pala rough road to. Kala ko rough road na. Ay, ito nga. So malapit tayo mga par.
Oh my
Wow, puta, rough road ah. Tagal nung dalawang kasama ah. Wow, ganda ng view. Ganda ng dagat oh. Wow. Ang hirap dito pag ulan.
Paano masabi?
Ang bilis dito masira yung motor.
Paano masabi?
Grabe rough road.
Parking. Yun. Mabato pala. Cottage din. Oh, ito na pala yun. So dito na kami mga par. Sa butas-butas.
Tayo, tambutso ko ah.
Ha?
Sayang.
Ang?
Tambutso.
Nino?
Ito.
Ah! Ay, putang ina, lubog. Mga par, nandito kami na sa ano, sa Butas Butas Beach. Yun. So, ito yung kasama kong dalawa. Ito. Yung nasa likod ko. Ayun yung kasama kong dalawa. Ano masabi mo, bro? Ayos yung daan, bro?
Wala, mahirap. Wasak ang pipe.
<laughs> So yun, oh. Grabe, ang hirap ng kalsada, yung kalsada papunta rito. Sobrang bako-bako. Tapos yung cave, ayun yung cave mga par, oh. Ayun. Yun yung cave. So mamaya punta kami. Woo! Solid mga boss. Solid. Ah, ganda dito pala pre, oh. Pala mga sir, yung ano, cave. Ay, bawal pala dito magpwisto. Pre. Pero pwede maligo siguro, no? Ano, yung ano natin doon, yung camera ko doon, no? Ganda dito pala. Ano? Pala yung mga paps. Pala yung mga par, no? Wow. Wow.
Yun. Grabe, laki ng mga bato. So ito pala yun mga paps. Ito yung mga par, oh. Oh, ganda. Yun.
Picture ata, pre.
Ano? Oh, ganda. So, yun mga par. Bale, pauwi na kami, no? So, grabe, sobrang sarap doon magbabad. Sulit na sulit. Grabe, ganda ng view, oh. Tignan nyo naman mga par. Sulit. Grabe, sobrang sarap doon. Unli. <laughs> Kahit kami tatlo lang, enjoy naman. Kahit pa paano.
Ang oras pa mga paps ay alas 4 pa lang, no? Mga 4:30. So ayun, pauwi na kami. Baka kasi gabihin kami at mahirap ang daan sa Nagcarlan. Puro pasikot-sikot sa madilim siguro doon. So kaya ano na kami, pick up na kami ng maaga. Sa goods naman, sarap ng ligo namin doon, no? Pantusawa kami doon. Ang entrance lang sa Butas Butas Beach, ang entrance lang ay 30 pesos lang per head, no? Ang cottage 600, no? Tapos yung walang cottage, upuan lang, ang bayad ay 300 lamang, no? Para sa akin, okay naman mga par. Okay naman yung kanyang location, no? Maganda lalo na sa may unahan, sa may mismong sinasabing ano, butas-butas. Grabe, sulit, ang ganda, sobrang linaw ng tubig. Sulit to mga paps. Tayo mga paps, oh, puro mangking ano. Solid.